What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone TV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Operation ng District 1.
Totoo, magnanakaw kayo!
Papunta na tayo sa ating susunod na lokasyon. Alright mga kayon, dito tayo sa may paanan naman ng Delpan Bridge kanina. Nandito tayo sa may ibabaw. Ngayon naman, dito naman tayo sa may ilalim, no? Ito yung mga street dweller na lagi natin kinocover na dadaanan natin.
Barangay yan, sir. Barangay. Ano mo dong? Putang ina, nakatayo ka lang din naman.
Captain Egay Valdez, kasama natin. Jay, Jay. Dito naman tayo mga kayon, yung mga street dwellers dito.
Baba mo na isa dyan!
Solo flight na naman to si Captain. Mga kayon, pinagsanib puwersa ng DPS District 1, The Pirates, DPS District 3 at QRT. Kasama natin dito mga kayon. Siyempre, meron din tayong kasama mga kapulisan. Ayun, si Sir. Ito, meron na tinurn over si Sir Rafi dito ng mga patalim, sir, no? Tinurn over natin dito. Mga kayon, ito nga makikita nyo yung street dweller na to, mga kayon. Dito ang entrance nila sa ibabaw. Ayun. Entrance. Tapos may mahagdanan din. Yun, entrance. Yun ang entrance nila sa ibabaw. O gigibay na daw ito lahat mga kayon. Yun ang according sa kanila. Yun, makita si Sir Rafi.
Parang gusto kong magdalawang ganun.
Dalubhasa, Fernando. Ito mga kayon, tindahan, no?
Alin ba yung tanggalin nito? Lahat ng mga ito?
Ito, tatanggalin na ito.
Ito lang.
Mga kayon, ito pala yung buong nasasakupan nito. Ah. Pawak natin. Ayun, para mas malinaw mga kayon, umakyat tayo. Ang taas pala nito. So yung entrance nila, bubong. Yun ang pinaka-entrance ng bahay nila dito sa baba. Ayun o, kung makikita nyo mga kayon na, paliwanag natin. So ito kasi daanan. So ang entrance nila sa bubong. Tapos ito yung pinakababa nila. Ito pa yung pinaka first floor. So may hagdanan kasi bawat bubong eh. Yay! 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 So rooftop. Rooftop mga kayo, no? So rooftop, ito yung pinaka first floor. Pinakababa nila.
Mga bro, may nasipat dito si JomALone.
Yung entrance, yung bubong. Ito pa lang yung baba. Ayun, ayun.
Ah, ito na yung bahay nila. So yung pala yung bubong yung entrance nila. Ito yung pinakabahay sa baba. So pag wala yung bubong, pag tinakpan, di sila makakalabas.
Yun ang entrance nila. <laughs> Papapaw.
Ayan, ang ganda. Ipon na yan.
<laughs> Tapos may tindahan pa sila. So pinakababa nila yung ibaba. Again mga kayo, pinagsanib puwersa ng DPS District 3, DPS District 1, DPS QRT team, pati na rin ng mga pulis sa PCP natin, 11 under Sir Peralta, para sa peace and order ng mga kapulisan natin.
Ito parang third floor na pala to, no?
Yan ang entrance nila, yung nasa bubong.
Pati ba
Tapos ang pinakababa nila yung nasa baba.
Ganon. Tapos pwede na.
Eh, tinatanong si Kuya rito kung ba't daw gano'n ang nangyayari.
Ang taas na ito mga kayon, no? May bahay pa dito, ayun sila, oh.
Ay, makikita nyo. Third floor, no? Oo. Pero ba't tayo mga halaman dito?
Parang ano na talaga, demolition.
Demolition lang ko na eh.
Ah.